Tingnan natin dito. May ginagawa. Ano yung ginagawa nyo na ay?
Ay, Sabi sa yes po.
Binibinta yan ay? Oo.
Bukas ng Water lily po.
Anong tawag nito? Ah, water lily.
Opo.
Galing na. May bumibili rin ng pag natuyo na ito.
Po.
May bumibili din pag natuyo na.
Opo. Kaya kami nanguha kasi order na po.
Ay, in-order na.
Mm.
Ang hirap lang tumawid doon kasi malalim yata dyan.
Talagang malalim.
Lalim po.
Ginagawa niyong tulay. Magtutulay lang kayo.
Tulay lang po sa kawayan.
Tulad po ng kawayan, pero kailangan marunong ka mag-balance kasi pag dudulas ka.
Hmm. Mukhang tinatambakan niya yata nila.
Dalawa, dalawa, halos dalawang tao magsum- magdugtong bago ang lali ang lalim niya.
Magkano naman bili niyan sa isang piraso?
Di, ah, sa regular size po,
thirty-five pataas.
thirty-five pataas, ano po, fifty cents.
Ah, galing ha.
Sinusukat ng tape measure yan.
fifty centavos yung ano, regular size.
Yung, oo po, yung mga haba. Mga ganito.
Anong ginagawang product nito?
Mga bag kuya, bag, basket, tree, mga tsinilas.
Huh? Ah, ganun.
Pan-display sa bahay. Ano.
Ay, yung ano, finished product na yun.
Opo.
Yan pala ang finished product nila. Galing din, oh. Matuyo yan maghapon. Isang araw lang yan.
Hindi.
Mga ilang araw pa.
Mga halos isang buwan.
Halos buwan po bago kami makalikom ng tuyo.
Bago matuyo.
Matuyo.
Hmm.
Uy, ang tagal pala.
Matagal po ito matuyo.
Matagal pa palang pera.
Tagal.
Opo, ipon.
<laughs>
Ipon ang pera.
Bigyan ko na lang kayo ng pamerienda kahit paano.
Hirap muna bago magkapera.
Ano, nag-umpisa pala ako mag-vlog. <laughs> Wala pa akong kita.
Ah, <laughs> ala, ay thank you po.
Mag Bangkok lang yan. Oo.
<laughs>
Nag-umpisa pa lang ako. Sana magkapera tayo nito.
Siya, sana po ma marami makakita sa aming hanap buhay dito.
Oo. Yan pala, ito pala yung ginagawa nilang ano, oh. Bag to daw pag ano, natutuyo na.
Hindi po natin pwedeng sabihin water lily lang yan.
Maganda na po yan pagka na
Ano, nayari na.
Magandang produkto po ang water lily.
nag-auto.
Minsan may maganda sana makita kung anong mangyayari nito, no.
Ah, gusto niyo pong makita?
May dala kayo?
Picture nga lang po sa mga
Wala po, wala, nasa bahay po kasi yung
Ah, ganun.
nasa bahay, nasa bahay namin
mga gawa namin.
Ah, pagbalik lagi naman ako dito.
po ang mga. Ha?
Lagi ako dito. <laughs>
Ah, sige po. Pag ano, magdadala kami ng yari naming ano,
Ayan. Yung ano nangyari niyo.
pag nagawa po namin. Kasi sa bahay ko po, nagagawa ako, nagagawa.
Ganda pala, makinabangan din pala siya, no? Okay rin pala.
Kahit paano. Bisaya ko.
Saya ka kuya no.
Asa man po?
Atos taga Leyte.
Ay tagalit asa ka Leyte kuya?
Inupakan Leyte, papuntang Baybay, Maasin.
Ay ako sa sa ang pinakasete na mo Maasin sa Malitbog ko.
Ah, Maasin. Malitbog ka?
Oo.
Mga Bisnar, apelyido Bisnar. Ah, Bisaya, man po din mo. Kanting ko badyo, kay nakakuan mo diri ah.
Saya. Ah, parehas man tag istorya no. Parehas tag istoryahan.
Oo, parehas lang. Mabuti nagka...
Puro ni mga Bisaya, mapagtiyaga. <laughs>
<laughs> Hindi, nandyan yung pera sa tiyaga. Kaya mo, ako nga, nagtiyaga ako dito.
Opo.
Di ko pa nga alam kung mayroon tayo marating eh.
Kami po mga kap...
Oh.
May, kung walang tiyaga, walang
Ang mga Tagalog,
Unsay nga nimo sa
nilaga.
hindi gid makatrabaho yan ani.
imong kuan kuya?
Wa man ko'y pangahan pa ni, kay bago pa malagi ko, nagtesting lang ko.
Sana po lumago tong inyong mga vlog sa amin kasi ang dami na po dito pumunta sa amin.
Kay mapalo ba unsa ba?
Ah, marami na rin nila?
Mapalo og ma kuan.
Dalawa na.
Okay.
Pumupunta na po dito.
Okay, salamat po sa ano.